Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Good morning mga maestro. Uh, on the way kami ngayon sa Alcala, Cagayan para sa isang relief operation na inorganize ng U R C R two United Riders Club Region two at syempre ng P I R C. Uh, kasama natin si Pare Christian ng Sinsayon National High School. Marami din yung naibigay. Ano yung mga, sino yung mga nagbigay doon, pare?
Ah, yan, shout out sa C O D Santiago City.
Yun.
Sila yung maraming nagbigay, ah, two packs of relief goods. Ah, Rivera family ng Sinsayon, ng Sinsayon, na uh, Barangay Sinsayon.
Mm-hmm.
Saka syempre sa church namin, M R C Church syempre. Saka may mga uh, nagbigay sa ating mga estudyante, alumni natin ng Sinsayon National High School para sa konting tulong.
Ayun, so madami-dami yung dala namin ngayon. Uh, sa grupo namin merong, hindi nagkakamali, more than one hundred fifty. Tapos kay Pare Christian at yung kay Buds Bernie, may, uh, may dinala rin siya. So may konti tayong tulong para sa mga kababayan natin na nasa lanta ng bagyo sa may Alcala, Cagayan. So mahaba-haba pa yung biyahe natin. So kita-kits mamaya. At shoutout din sa sino ba tong mga to? <laughs>
Shout out.
So antok na sila. At dalawang oras lang yung tulog namin. So time check five A M. So siguro mga eight or seven nandun na kami sa may Tuguegarao at tutulak kami papuntang Alcala, Cagayan. Takits!
Alright mga maestro, so dito tayo sa may Roxas pa rin, no? So hinihintay natin yung mga kasama natin. Nakakatuwa kasi ang dami natin nakikita na papunta rin ng Cagayan, mga kasabay natin. Ayan. Uh, magbibigay rin ng mga relief. So solid na solid ang Cagayan. Ay, Team Pasaway. Pasaway talaga. Ito nga to, pa, mga pasaway talaga itong mga to eh. Late. <laughs> Alright, so tara na.
Come to the sun with me, so I can show you something you've never seen. And both you and I shouldn't be too shy about letting go for once. Come and be free with me. Just look straight ahead, don't you stay behind, don't stay behind. Trying to make
Talagang ginawa ko.
Ayan.
Hanggang ngayon mga boss. Tignan mo yung lalim tubig ko hanggang sa taas ng tao.
Alam mo yung ano natin kanina? Parang ganito rin, yung doon sa may pinag-stop natin.
Ayun pala, oh, lalim. Second floor na.
Nakikita mo talaga na ano, mataas yung tubig dati dito. Tingnan mo.
Yun yung may putik-putik.
Yan yung manggang yan, no?
Ayun, sa ano, taas.
Oh. Taas, grabe. So one week, umuupa naman na, no? Okay na, oh, mabilis din.
Kaya lang, sobra yung pinakita niya ano.
Kawawa yung mga ano dito. Ewan ko lang kung may tanim tong ano, o nakapag-ani na sila.
Mais.
Aji ni Aji.
Bukid eh. Oh.
Hmm. Grabe oh.
Yung pa na may sabitan na tower.
May mga bakas pa rin. Alcala na ba ito pare? Di pa.
Ah, ewan ko.
Malapit na.
Siguro.
Ah.
Kasi amulong na kanina, uh, pupunta natin is part ng Alcala. Uh, hindi pa natin alam kung saan yung barangay. Si may nagka-guide sa atin, mga Sniper King Riders Club. So maraming maraming salamat sa kanila tsaka kay Sir Macjo. Ayan, so ginaguide tayo. Ay, may tubig-tubig pa rin, no? No, grabe. Kauhupa lang ng baha sa mga part na to.
Basa pa yung hmm, basa.
Yung tubig. Basta pa yung tubig. <laughs>
Basa pa yung lupa.
Grabe yung putik sa gilid.
Yan, no?
Dami.
Medyo may tubig pa rin, no?
Lalo yung turbo, turbo.
Ito yung anak ko.
Oh, school.
Oh.
School.
Basang-basa pa yung lupa, oh.
Talagang ano lang, kakaano lang niya na ito.
Hindi pa siya talaga as in uh, humupa.
Pati totally.
Basa pa rin yung lupa dito sa school na to. Assume natin na basa rin yung mga modules nila, pare.
Ayun,
No?
Sigurado pare.
nagpapatuyo. Ayun, nagpapatuyo sila dun, oh.
Pati mga books oh.
Saan? Ah, oo.
Papatuyo si ma'am oh.
May mga teachers na nagpapatuyo ng mga ano, libro.
Libro.
Siyempre, kasama na yung modules niya. So ito yung iniwan na marka ni Bagyong Ulysses dito sa may barangay Pinupok, Alcala. Ayan. So napapansin niyo yung mga lupa is ano pa lang, no? Medyo malambot pa. Kahuhupa pa lang nung baha o nung tubig. Ayan. At marami pa rin yung mga ibang residente dito. Yung kanilang mga gamit ay nasa ano pa lang, nasa nasa labas pa lang. Makikita rin natin dito talagang matindi rin yung naging pinsala yung baha talaga dito. No? Grabe. Nay, hanggang saan umabot yung baha po dito? Yung tubig.
Ah, sa ano namin 'no, sa bubong namin po diyan, eh.
Ay, ito po yung bahay nyo?
Opo.
Ah, talagang inabot po hanggang sa taas.
Hanggang sa bubong. Sa taas po kami nag-ano, tatlong gabi kami.
Tatlong gabi andun po kayo?
Opo.
Paano po yung pagkain nyo, nanay?
Wala, hindi kami kumakain.
Ah, hindi po kayo kumain ng tatlong araw?
Ah, kasi po wala pati tubig.
Hindi rin kasi maabot ng mga nagre-rescue.
Wala, eh, wala kang masakyan, eh, kasi malalim, masyadong malalim nung
Malakas yung ano.
Malakas din yung ka, yung ano ng tubig, yung agos.
ma malakas kasi yung agos po dito ang daan, oh, kaya walang makadaan na bangka.
Mga ilang araw po bago humupa po yung baha?
Tatlong araw din po.
Tatlong araw din po.
Opo.
Ayun.
Kasi matagal, eh, yung bagal.
Mm. So at least ngayon medyo okay-okay na po, ano?
Okey na po, kasi marami naman po nagbibigay ng tulong kaya nakaraos naman.
Oo.
Naghihingi kami na lang tubig yung mga dumadaan, tubig lang.
Hmm.
Kasi wala kaming makain, walang paglutuan, walang kahoy, walang tubig.
<laughs>
Yung mainom na lang, okay lang naman po.
Ayun. Oh, at least may mga nagbibigay na rin po.
Nung tumigil ng paglaki ng tubig, yun, mayroon ng kwan, yung mga dumadaan, humihingi na lang kami. Taga saan po kayo?
Taga Isabela po.
Ay, Isabela, salamat na rin po.
Oo. Opo. Ah, sige po. Ayun, tubig. Ayan, nabutan si nanay ng tubig.
Salamat po, nakakarating kami dito.
Sige po, ingat po kayo tayo, ay nay ha, tay ha. At for sure naman, marami pang magbibigay ng tulong, no?
Gamot sana po ang kailangan namin.
Gamot. Ayun, oo, sige po.
Kasi wala kaming mapagkunan ng yung pang-maintenance namin, pang high blood.
Oo.
Hindi naman kami makapunta sa bayan, Tuguegarao, gano'n.
Oo. Sige po, Nay, maraming maraming salamat at sana makabalik kami dito at yung panawagan niyo sa gamot maibigay.
Maraming salamat din. Sana po, ang kailangan po namin ngayon yung binhi po na pangtanim.
Hmm. Pa pambalit po dun sa mga nasira po, ano?
Opo. Salamat din po ah.
Ah, sige po. Salamat po, Nay. Ingat po kayo.
Salamat po.
Are you all my personal dream?
Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Hapon na ba? Tanghali na. Gutom na po ba tayo? O, tamang-tama po, pag-uwi po natin. Pwede natin lutuin ito tapos uh, kumain po tayo. Ano, so, nagmula po kami sa, uh, sa Isabela po, mga grupo kami ng riders, uh, U R C R two, uh, P I, P I R C. Uh, Siyempre, may isang student po dito na representative na nakakalap din po ng donasyon mula sa uh, P T A nila, sa mga uh, alumni at mga estudyante po nila. Uh, pagdamutan niyo po yung konting tulong namin na mga groceries, uh, umaasa po kami na sana ay uh, makatulong po ito sa inyo. At uh, ganoon din po, may mga uh, iiwan po kami mga damit. Na-sort na po ito ng mga pambata, pangmatanda, pang, pang, uh, pambabae. At uh, magaganda po yung tela niya, magaganda po yung mga damit, magaganda pa po yung mga damit na nandyan. So sana magamit din po natin at uh, i-entrust na po natin, entrust na po natin sa barang, mga barangay officials po. So sila na po yung bahalang magano. So, papasalamat po kami, nakarating po kami dito sa San Esteban, tama po, Barangay San Esteban. At sana uh, tuloy lang, kapit lang at ano, laban pa rin tayo. Maraming salamat din po sa inyo. Maraming maraming salamat. Thank you so much.
Katatapos lang namin mabigay ng relief relief goods dito sa may uh, part ng Alcala, dito sa dito sa may gilid ng daan. At uh, hindi ko alam yung magiging reaction ko. Anong reaction mo, Buds? Sa nakita mo?
Talagang kailangan na kailangan nila ng pagkain, gutom na gutom na sila.
Oo.
Kasi makikita mo sa kanila yung nagtutulakan na sila sa sobra siguro na lang gutom.
Mm.
Eh hindi na nila alam yung ginagawa nila. Talagang kung may makita man sila, nanghihingi na sila.
Mm.
Kaya hindi na natin masabi kung ano yung naranasan talaga nila dito.
Tama. Ay, yung gutom siguro talaga. Ah, uh, yun nga, hindi ko alam yung magiging reaction ko. Natutuwa kasi nakapagbigay tayo ng tulong kahit konti. At the same time, nakaka, ano yun, nakakalungkot din, ano? Kasi nag-uunahan sila, ibig sabihin, talagang ganun, parang namamalimos na sila dito.
Parang namamalimos na sila.
Ibig sabihin, kailangan, kailangan nila ng pagkain. Nakakalungkot din kasi kulang yung dala natin. Kaya sana may wave two pa tayo. Kung may, sakaling may wave two tayo, di eto siguro yung uunahin natin.
Gilid-gilid na lang tayo ng daan.
At uh, oo, yun lang yung kaya natin eh. Ano, ano masasabi mo pare? <laughs> Ang reaction mo? <laughs>
Nakakakan pare. Hindi ko alam paano i-explain pero nakakalungkot talaga.
May mga gustong kumuha kahit wala kung sa iba, pero dito lahat.
Wala. Uh,
Yung tipong wala ka nang mayabot pare kasi kulang yung dala mo. Pero oo, kung pwede lang sanang hati-hatiin mo pa yung bibigay mo para lang makakuha lahat.
kung ano lang, no, kung pwede lang ano, kung, kung kaya lang. Hmm.
Kaya lang wala.
Yun no. <laughs> May bigas.
Sana meron pang susunod na wave.
Ah. Sana marami ding ano, tumulong pumunta dito.
Post agad para may tumulong.